Ganito yung tamang luto sa kanya mga idol. Ganyan yung forma ng laman niya. Madami-dami din siya mga idol. Pero peng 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 peng. Ah, adobo. Wah, grabe. Parang sisig mga idol. Ah, yan. <laughs> Mga idol, welcome po sa part 2 ng ating ano, Kibol. <laughs> Kibol Adventure. Yan, bali lulutuin na po natin yung ano mga idol. Dapat kanina pa sana to kaso meron pa akong nilakad na ano ba, na importante mga idol. Bali, iulam namin to sa hapunan. Yan, ito pala siya mga idol. Oh. Yung nakuha natin kagabi ba. Yan, bali papakuluan muna natin siya ng ano mga idol. Kasi pag hindi siya pinakuluan mga idol, mahirap siyang tanggalin mga idol. Saka natin lulutuin, adobo. Adobohin natin ito mga idol. Pero hindi nakasama yung shell niya mga idol. Yan, lagyan muna natin ng suka konti. Tapos tubig. Bali yan yung ano niya, pangpapakulo niya mga idol. Yung ibang ginagawa nito mga idol, tubig dagat. Para daw lumabas yung ano ba, lumabas daw yung laman. Pero malayo yung dagat dito mga idol at nakalimutan ko din kagabing magdala. Kaya ito na lang yung ano, nilagay ko. Madami-dami ito mga idol, nasa mga 2 kilo din. Bali, pagkakulo niya tapos naluto na siya mga idol, tatanggalin natin yung shell tapos saka natin slicein at adubuhin. Kasi pag ganito to mga idol, hindi kasi manuot yung ano niya, yung laman niya sa loob mga idol pag diniretso natin lulutuin ba. Kaya yung technique ko dito, papakuluan mo na siya. Yun na nga mga idol. Tsaka pag naluto ay doon na natin lutuin ang pangalawa. Yan. Takpan muna natin ito mga idol ha. Tapos mag-shoutout tayo mga idol habang inaantay natin na kumulo at maluto ito mga idol ba. Yan mga idol. Bali na ano na siya mga idol, naluto na siya mga idol. Pinatay ko na lang yung ano, <laughs> yung butin. <laughs> Pinatay yung butin mga idol ha. <laughs> I mean ano mga idol. <laughs> Ang pangit kasi pakinggan ng pinatay. <laughs> Ano, inop. <laughs> Inop ko na yung butin mga idol. Sus mio, ginoo mga idol eh. Ang hirap i-explain. <laughs> Ayan, bali luto na pala siya mga idol. Sinubukan ko na rin yung isa mga idol. Kasi pag nasobrahan dito sa kulo mga idol, mahirap siyang tanggalin. Ayan na, luto na siya mga idol. Sinubukan ko na lugitin yung isa mga idol ba, natatanggal na yung laman niya.
Yan, hindi lang gaanong hibas. Yan, inop ko na. <laughs> Inop pala. Yan, mag-shoutout po muna tayo mga idol bago tayo magtatanggal ng ano niyan, ng laman ba. Kasi yun yung adubuhin natin. Ayan, shoutout muna po tayo mga idol ha. Shoutout pala dyan kay Ma'am Ila Ding Albay Reyes. Ayan, shoutout po. Kay Sir Edwin Bilina, shoutout. Galang TV, ayan, shoutout po sa iyo dyan idol. Tuloy lang sa content idol ha. Kay Ate Jocelyn Libico, shoutout. Kay Idol Marzon Noel, shoutout. Aquino Carandang, shoutout po idol. Kay At Sonata, ayan, shoutout po sa iyo idol. Bali yung ano pala, yung tungkol doon sa flashlight nila Master Ramil mga idol, yung link na sinasabi nyo po. Pasensya na kayo mga idol ha. Hindi kasi ako marunong maglagay ng mga link-link na yun. <laughs> Sa mga nagtatanong kung ano ba.
Ay, ano?
Ah?
Sino ba yung vlogger na nag...
Yung link mga idol. Basta nakita ko po yun mga idol sa ano, kay Idol Dreams Adventure. Kung nakakapanood man kayo mga idol, yung si ano ba, Katusok. Si Katusok Dreams. Yun yung ano mga idol kasi siya yung nagre-review ng mga flashlight. Tapos yung ginagamit ko din flashlight mga idol, yung malaki, ay ano din, galing din po yun kay Idol Dreams Adventure mga idol. Yun na nga, yung pati din yung kay Muy Muy, yung kagaya kay Master. Ayan, papakita ko muna sa inyo mga idol ha. Anuhan ko muna to ng saglit na oras mga idol. Ayan, ito siya mga idol. Ayan, bali ito po yung flashlight na ginagamit ko. Ayan, DL ano siya mga idol, DL70. Ayan, nakita nyo ba mga idol, maliit siya. Ayan, basta DL70 yan mga idol. Ito yung ano, malaki. Bali ano siya, double battery siya mga idol na 5,000 mAh bawat isa. Bali yung nakasaksak na battery dito, 10,000 mAh. Tapos yung timbang naman ng flashlight nito mga idol, nasa ano, nasa mga isang kilo siguro to mga idol. Mabigat siya mga idol. Yan, yung ano niya, ilaw niya mga idol. Yan. Ganun din. Apat din na mode kagaya dun kay Master Ramil ba. Tapos yung kay Master Ramil, ano yun? DL40. Mali pala ako sa sinabi ko doon na DL20. Yung ano pala yun mga idol, yung ano niya ba? Parang ano niya mga idol. Basta yung nakalagay pala doon sa ano dito niya, DL40 mga idol. Yung kay Master Ramil. Ano po yun, na order ko po yun sa online. Napaka ano po, subok na po namin na ano talaga, maganda mga idol na ano ba, maaasahan talaga. Kasi ito mga idol, ano na to sa akin, magdadalawang taon na mga idol. Yung flashlight na to. Napakasulit mga idol. Tapos yung ilaw niya puti. Yan, pasensya na kayo mga idol sa mga nagtatanong pala ng link dun sa flashlight. Pasensya na po talaga kayo mga idol. <laughs> Hindi ako marunong maglagay ng mga link mga idol. Gusto ko man pong ilagay pero hindi talaga ako marunong mga idol yung mag-copy ng mga link mga idol ba.
Basta ano nyo lang po, Workos. Workos kasi yung branch nito mga idol. Ayan, Workos DL20. Ilalabas po yun mga idol pag sinearch nyo po sa Shopee, sa mga gustong bumili nun. Subukan nyo po yun mga idol. Basta proven and tested na yun ni Idol Drin. Saan na ba tayo sa shoutout eh? Yun. <laughs> Kay Bading Guards, ayan, shoutout po sa iyo idol. Kay Kuya Ganggang ng Canada, ayan, shoutout sa iyo dyan kuya. Salamat sa palaging suporta mo po sa amin. Kay Birds Raffle, shoutout. At 4D Channel, ayan, shoutout po sa iyo idol. Kay Sir Edwin Nato, shoutout. Kay Mr. Juke TV, shoutout po. Arlene De La Rosa, shoutout. Kay Ma'am Ludivisia Bulincia, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Kay My Personal Secrets, ayan, shoutout sa iyo dyan idol. <laughs> Kay Mira Khalid, shoutout. Roger Jasmine, shoutout po sa iyo idol. At kay Ate Nubi and Marby Arevalo ng Angono Rizal, ayan, shoutout. <laughs> Maraming salamat. Pasensya na po kayo mga idol, medyo umaba mga idol kasi inano ko lang din po mga idol ba sa mga gustong mag-try ng flashlight na yun. Yun po yung paano niya mga idol. DL Workos DL40. Kasi yung sa akin DL70 yun mga idol. DL40 po yung kay Master Ramil. Basta maganda yun mga idol, yun yung ginagamit ni Master. Yung nanghihiram pa siya kay Muy Muy ba. Ngayon hindi na sila manghihiram. Ayan, maraming salamat ulit kay Sir na ano po, binigyan mo po ng flashlight si Master. Ayan, back to topic na tayo mga idol ha. Ayan, bali siya, ito na siya mga idol. Anuhin lang natin ng tubig konti mga idol. Kasi mainit siya mga idol eh. Papalamigin lang natin mga idol. Ano ba? Ibabad ko muna bago natin tanggalin. Yan, sobrang init kasi mga idol eh. Bagong kulo ba? Yan. Dito muna natin mga idol. Papalamigin ko muna dito ng saglit. Tapos, kukuha na rin ako ng tinik. Tinik ng suha mga idol ba? Yun kasi yung ginagamit ko na pangsundot. Pag meron naman kayong karayom na malaki, pwede mga idol. Pero yung ano ko, tinik ng suha. Yan, mamaya ulit mga idol ha. Pag magtatanggal na tayo ng laman mga idol. Yan mga idol, bali ito yung tinik ng suha mga idol. Yan. Effective kasi ito pang sundot ng ano mga idol, ng laman ng ano ba, mga kinason. Ito yung ginagamit namin sa tuwing nangunguha kami yan. Ganito yung tamang luto sa kanya mga idol. Yung madali lang siyang hugutin ba. Kasi pag nasobrahan to, ano to siya mga idol, yung hindi talaga matatanggal. Mapuputo lang siya sa ano niya mga idol, yung sa shell niya, hindi talaga siya natatanggal. Ito, tamang-tama yung pagkakaluto sa kanya mga idol. Ganyan yung forma ng laman niya. Sarap to adobo. Pwede din to mga idol, isawsaw diretso sa suka ba. Eh, meron din iba mga idol na ano, na kahit sakto yung pagkakaluto, matigas talaga. Mamaya na yun. Durugin natin yung shell nun. Yan.
Bihira lang talaga magpakita sa amin to ganito kararami mga idol. Kaya para talaga akong ano ba, yung natiawan doon mga idol. Kasi hindi naman ano talaga, madami yung lumalabas dyan sa amin. Tapos high tide lang din siya lumalabas mga idol. Hindi kagaya doon na kahit hibas ba, kahit low tide mga idol, ano pa rin. Yan yung iba mga idol. Mahirap yung iba kunin. Kahit sakto yung pagkakaluto niya, matigas pa rin mga idol. Yung iba. Dahil itong shell na to, pwede dito pang design. Yan, maganda yung ano niya mga idol, forma ba. Madami din yung ano niya mga idol. Madami din yung laman niya. Pag sakto lang talaga siya sa ano mga idol, madali lang siyang hugutin. Yan o. Yung iba. Sarap to adobo. Yun. Yan. Tanggalin ko lang to lahat mga idol kasi medyo madami-dami pa mga idol eh. Mamaya na siguro mga idol pag matapos na to. Ito na po yung lahat ng ano mga idol, laman. Madami-dami din siya mga idol eh. Bali isang liyahong mga idol ba. Tsaka yan yung mga sangkap natin mga idol para sa ating adobo. Wala itong paminta mga idol. Suka at tuyo lang. Yan o. Ito mga idol. Hindi ko na lang in-slice mga idol. Para medyo malalaki din siya konti mga idol ba. Para hindi siya talaga maliit. Tsaka nagpainit na rin ako dito ng mantika. Lutuin na natin itong ating adobong kibul. Ewan ko lang mga idol kung ano pong tawag sa inyo nito. Basta sa amin, kibul. Kibul shell ba? Ayan, bawang. Cooking show na mga idol. Sibuyas. Masarap kasi itong ano na to, yung kinaso na to mga idol ba, yung shell na to kasi kahit hindi sa isa ano mga idol, may timpla na siya mga idol. Parang kagaya dun sa bungkaliw ba. Malasa na talaga siya mga idol ba. May linamnam na talaga sa ano niya, sa shell pa lang niya mga idol. Lalong lalo na pag mano to, pag maadobo na natin. Lagyan na natin to mga idol.
Bali, dalawang beses siyang niluto. Pero, dali lang ito mga idol kasi yung ano na ito, luto na naman ito mga idol. Yung shell na lang yung ano niya. Yung sauce na lang ba? Maganda kasi yung medyo ano siya mga idol, tuyong tuyo. Saka lagyan natin ng toyo. Ayun. Siyempre, magiging kompleto yan pag may suka. <laughs> Yan, shout out pala dyan kay Mama Bill. Mama Bill, may ano na po, may suka na po yung adobo ko. At saka kay Ate Carmela at Ate Erika din. Kay ano din dyan, kay Ate Maylin. Kay Ate Maylin, kay Bunso Elime, at kay Kuya Hubert, shout out. Shout out din pala kay Ate Nottingham, Ate Sol. Ayan, ingat po kayo palagi dyan. Sa, ano, sa inyo po. <laughs> Yan, Mama Bel, may suka na rin <laughs> yung ating adobo. Ito siya mga idol. Ito lang yung pahibasi-basi natin mga idol. Yung kanyang sabaw mga idol. Mga nakatry na ito mga idol, alam nyo kung ano, gaano kasarap yung lasa nito. Basta mga idol, maano talaga siya. Malasang malasa talaga siya mga idol. Ah. Pahit sa mga idol. Okay na yung timpla na yun. May kunting asim, tsaka may kunting ano din, alat. Balance ba? Siyempre, ilagyan na natin ito mga idol. Yung ating trademark. <laughs> Pero, peng, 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 peng. Ah, adobo. Peng, peng. <laughs> Yun. Yun, mga idol, oh. Papahibasin na lang natin mga idol. Tapos, diretso na po kami maghahaponan. Yan na yung ating adobong kibol. Kibol mga idol. Ewan ko lang kung anong tawag sa ibang lugar. Basta sa amin, kibol. Ayan, haluin natin. Uy, sarap nito mga idol. Super duper sarap to. Takpan natin mga idol. Dali lang ito maluto mga idol kasi luto na naman yung ating shell mga idol. Yun mga idol oh. Wah, grabe. Parang sisig mga idol. Medyo ano na siya, hibas. Goods na goods na mga idol. Sarap na.
Ang tinatawag na adobong, kuwan mga idol, adobong kibol na pinahubas. Maganda talaga itong ganito ba, walang sabaw mga idol. Para manuot talaga yung ano niya, timpla. Okay. Ayos na ito mga idol. Kainin na natin to. Bago pa to kainin ng iba. <laughs> Alamin na natin ito. Man. Ah. Maganda yung shell na to. Medyo crispy ba? Sarap. Napakasarap mga idol. Ayun, magkain na ako mga idol ah. Kakain na tayo. Adobo. Ayan, adobo mga idol. Adobong kibol. Ayan mga idol. Ayan na po mga idol yung ano, ating adobo. Ay, naku mga idol. Oh. Bali, sasabay si Maika kakain. Tapos may sausawan kami mga idol, suka na may sili. Ayan. Si Calvin mga idol nanood po ng ano, TV. Dinala naman namin siya mga idol.
Ayaw pa disturbo.
Magagalit yun pag ano mga idol, na-disturbo. Yan, bago po tayo kakain mga idol, pasalamatan muna natin itong ano, grasya mga idol ba.
Amen. Kain na na.
Kain mga idol. Kain po sa inyo dyan mga idol. Sarap siya.
Ang bango.
Paborito, paborito yung Maika, yung mga shell na ganito mga idol.
Kakain tayo nito hanggat may ngipin. Kasi pag wala tayong <laughs> ngipin, cancel tayo sa biyahe. Hindi makakanguya ba?
Kain po sa inyo dyan mga idol. May ano ako, pahilis. Medyo ano siya mga idol, crispy. Pero yung lasa niya, masarap. Sa lahat pala na kumakain, magkain dyan, kain po sa inyo dyan mga idol.
Kaya kulang sa anghang yung sausawan natin pa.
Mga sili.
Naubos yung sili ba? Kaya mainit na mainit lang dito.
Kagumkom sa'yo.
Mas masarap to kasi sa ano, yung gangan. Diba yung gangan may mapagka, ano yung pait.
Pait. May tubig mo.
Yung ano shell na maraming tunok.
Ah. Ako mga idol, di ako pasabi nito kasi kahit may ngipin ako mga idol, di pa ito nakakanguya na maayos. Ang mga pagkain ganito, sa mga kumpleto lang yung ngipit ba? Gol? Kain ng gol.
Makapal yung sanggol.
Sarap yung amoy tanggol.
Kalubog lang yan sa ano, doon sa may salbaroan ni nanay. Ang bilis ng ano niya. Ng amoy. Malaki ba ba itong ganito pa? Hindi ah.
Hindi. Kasi pag hindi namin tinanggal ito mga idol, tapos yung mano-mano natin tanggalin mga idol, abutin tayo ng siyam-siyam. <laughs> Tagal ito mga idol. <laughs> Ganun lang ganito, dito lang nguya ba? Ah. Grabe, sarap. Naagti ba?
Mausok-usok pa yung ano. Mausok-usok pa yung kanin.
Kainit.
Pahak na ko mga idol.
Nakukunan.
Gravy? <laughs> Gravy?
Try mo.
Oh.
Hey, try mo.
Ang lasa niya. <laughs> Kuya, tripping may <laughs> Kuya, bunig tripping may ka mga idol. Ngayon lang ako nakaano niya na lalagyan <laughs> ng gravy. Yan, thank you Lord. Grabe, busog na.
Sarap.
Bot. Yan na, may kamera mga idol.
Sarap nga. Buka mo.
<laughs> May kamera kasi, kaya masarap. Okay na. <laughs> Okay na. <laughs> May kamera mga idol, <laughs> kaya maniwala.
Sarap nga.
<laughs> Di maano siya mga idol, para siyang manok. Boss mo yan, Bill. Yan na. Tulad na ako mga idol. Mahirap talaga pag tayo yung nagluluto ba. Maumay tayo sa amoy. Tapos kanina, pagkalugit ko <laughs> mga idol yung naka-off cam, dami ko na din nakain. <laughs> Siguro mga 10 na piraso. Yung mga dinikdik ko na mga idol ba, yung hindi nahugot pagka ano ko mga idol kasi inano ko ng martilyo. Dinikdik ko ng martilyo, di nagkabasag-basag mga idol ay pinapak ko na lang. <laughs> Nabusog na ako mga idol. Ayos na ayos.
Ano itong sausawan natin may pagpipilian ba?
Hindi, sabi ng iba, basta namin nakita akong video na isa daw to sa ano mga idol, yung nakaka ano daw ba, nakakalason ba yun? Yung sinabi dun sa ano mga idol, di ako sure. Pero para nakita ko ganito yung forma, pero ano po yan mga idol, di po yan totoo. Baka ibang klase siguro yun mga idol. Kasi ito, napatunayan na po namin. Yan, kita nyo naman ngayon mga idol, na-upload tong video na to. Okay lang naman kami, wala namang nangyari sa amin. Kaya safe po siyang kainin mga idol. Ibang klase po siguro yun ang shell mga idol ba na ano, nakahawig lang nito mga idol. Kasi marami din yan mga idol. Klase-klase din po talaga. Pero ito, matagal na po mga idol. Hindi pa ako nagbibideo, maliit pa ako. Ito yung inaabangan namin pag high tide. Kasi dyan sa amin, sa Bakbakan, no, high tide lang po ito lumalabas. High tide lang sa nagpapakita. Yung pinakamadami kong nakikita dyan mga idol, siguro 3. Minsan naabot ng 5 pag marami talaga mga idol. Pinakamarami na yung 5 mga idol ha. Tapos doon sa pinuntahan natin kagabi, ito na nga.
Hindi ko talaga akalain mga idol. Ginaganyan ko nga yung mata ko ba. Kasi baka ano mga idol, <laughs> minamaligno.
Maligno ka.
<laughs> Kasi minsan lang talaga, minsan. Ewan ko lang sa ibang lugar mga idol, hindi ko po sure kung marami ba kayo nakikita ng ganito. So basta sa amin, magtataka ka talaga kasi bihira lang siya mga idol, bihira lang talaga siya makita. Meron naman mga idol pero hindi gaanong marami. Kagaya ito, mga 2 kilo to mga idol. Kasi mabigat siya ba, shell siya mga idol.
Mahal pa naman ito sa merkado.
Ano to? Parang kaprisyo to ng gangan. 80 ata. 100, ha?
100. 100.
100 no? 100 po yung kilo ito sa palengke mga idol. Pero mas ano to siya? Mas mahal konti kaysa ano, sa bungkaliw mga idol ba? Bungkawil. Pero maano din kasi mga idol, yung lasa niya masarap. Maganda siguro doon, manisid ng araw. Umaga mga idol ba? Kasi madami talaga. Hindi pa nga, kung hindi lang malakas yung hangin kagabi, baka mas madami pa talaga yung makukuha ko mga idol. Kaso umuwi na lang kami, yun na nga mga idol. Pagkaalis namin doon alas 7, nakauwi kami dito sa bahay. Ano na? Alas 9 na. Malapit din magdalawang oras yung boat ride mga idol ba. Mahirap kasi pag malakas yung hangin. Hindi mo ma full speed talaga yung bangka mga idol.
Tagal yung makauwi, no?
Tagal ni Kuya Atan nakipaglaban sa alon mga idol. Ang lalaki talaga. Nadinig nyo naman siguro sa video na parang may sumisipol ba. Ayan. Siguro hanggang dito lang po ito mga idol ha. <laughs> At maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay nag-enjoy po kayo sa ating kunting ginawa. Sana meron din po kayong natutunan mga idol na panibagong ano ba? Panibagong shell. At nakilala nyo mga idol na edible po siya. Nakakain po talaga siya mga idol. Masarap. Baka may nakita kayo sa ano ba, sa mga hibasan nyo mga idol. Tapos hindi nyo kinukuha kasi yun na nga mga idol. Ano, baka yung iniisip nyo mga idol ba nakakalason, hindi po yan totoo mga idol. Nakita nyo naman, kinakain po namin mga idol. Ibig sabihin, safe po siyang kainin ng tao. Yan. Bali hanggang dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sana panood nyo pala yung part 1 nito mga idol. Grabe. Grabe na lang talaga yung masasabi ko mga idol.
Grabe yung hangin.
Grabe yung hangin. <laughs> Grabe din yung shell. Yan, bye bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Bye bye.